Hello guys! So karon guys, naa ko diri sa rooftop kung asa ang lugar na comfortable kay ko diri motambay. Ilabi na kung naa ko'y problema, mga bugat na mga problema, diri jud ko motambay guys. Kay ma-relax jud ka diri og kuan, ma-presko kay ang hangin diri guys. So ani guys, bago na ko mahuman ang akong pila ka adlaw na lang nga mabilin diri sa Taiwan. No, kay nag-break contract ko guys tungod sa problema na mas gitimbang-timbang nako, mas kinahanglan ko nga mouli kaysa magstay ko dire. No, mas pinili kong umuwi muna. Tapos na ang lahat. Tapos ayun, okay na. Maghulat na lang ko mga pila ka adlaw. Mubiya muna ako dire sa Taiwan. So dili mo uli ko tungod dili ko masaya. Sobrang saya ko na makauli na ko kay makauban na nako akong anak. Akong pamilya, makita na nako sila sa 13 years na dili nako sila nakauban, akong pamilya, akong anak, 6 7 years na dili nako nakauban. So karon mga pila ka adlaw makauban na nako sila. Kay mo graduate pud siya og grade 6. So pag-pray nato na maayo ang atong pag-uli. So karon guys, ipakita nako sa inyo akong unsa kanindot dere. Mutambay jud ko dire. Basta day off na ako, tas wala ko'y lakaw. Dire ra ko magtambay-tambay, barag tibok adlaw ra ko dire. Okay ra kay ko dire. So tan-awan niyo guys. So mao to, nakita nyo na kung <laughs> unsa kanindot dire, kung unsa ka presko ang hangin dire guys sa rooftop na to. So ganiha, mintras nagpakaon ko, ay nikaon ko, kuan, nay isang pasyente na niduol sa kuha. Ingon siya na bag-o daw ko muuli, magpaalot siya daw siya nako kay tagas na iyang buhok unya. So syempre kay sukad na nagkuan ko guys, sukad na nag kabalo ko mo, sukad na nagpractice practice ko og alot. So nakabalo kabalo ko mo alot. Ako na jud tig-alot niya, medyo dugay-dugay na ako jud tig-alot niya. Sa kuha jud siya magpaalot. So ganiha, Oto ingon siya na bag-o ko muuli, kung dili ko busy, eh pila na lang kaadlaw, magpaalot sa siya. So mao to ana ko na sige, tan-aw na ko unya kung dili ko busy, alutan tika. Munaog ko dire unyang gabi eh para maalutan tika. So mao to, adtuon na to siya kay ato siyang alutan.